Aking long beans. Uh, ito yung tinatawag sa Bisaya sa amin na balatong o, o sa English is long beans. So mga katapusan, uh, sa labas na yan, i ano ko, itanim. Tsaka may paano pa, pahabol kasi yung mga ibang sili ko eh na, na ano, namamatay. So hinahabol ko muna yan. So aabot pa yan. So mga ilang, mga three weeks, okay na yan. Pwede na yan. So mahilig kasi ako mag-garden kasi nung bata pa kami ay meron kaming sakahan. Sanay ako dyan. So madaling araw pa kami, nagising na kami at mag-ano sa sa doon sa sa bukid ng lola ko. Pero sa sariling lupa ng lola ko yan. Kasi may malaki silang lupain sa amin. Um, yun lang. Have a good day.